Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po. <laughs> Magandang magandang Thriving Thursday po sa inyo mga kaagapay. Sabi nga December 4, lalo tayo nagsa-thrive para sa Panginoon. At dahil po Thursday ngayon, may awit tayo. Yung mga kaagapay natin na sumasabay, alam niyo po, natutuwa ako pag pinupost niyo po sa akin na sumasabay kayo <laughs> sa ating awitan.
<laughs>
Okay po yun. It gives us joy. Alam mo, maganda yung umawit. At alam niyo ba yung pag-aawit, di ba? Na-post ko na. Yung pag-awit po ay lalong nag-i-increase ng ating immunity, di ba? Antibodies. Yun yung maganda. O, di ba? Immune system natin. So, awit. So, let's begin. Taasan natin kon ha. Ayan, ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. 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 Amen.
O, diba? Amen. Ganyan talaga ang tatay ko. Amen, amen, amen. At talagang patuloy ho tayo kasi ayaw ng Panginoon na hindi tayo nagsa-thrive. Diba? Dapat lumalago tayo sa ating pagkakilala, sa ating kaugnayan, sa ating yung how we are transformed into the likeness of our Savior. Yun po yun, mga kaagapan.
Hindi yung nagtutulog, hindi yung nagtutulog.
Ay, opo, totoo yun doon. Hindi nagtutulog. Dapat patuloy na gumagawa. Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yon on a Thriving Thursday. Dito po yon sa 702 DZAS. Kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio at saka PM radio. At narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po ang ating program mula po yan sa One Corporate Center mula po sa Pasig na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At kung kayo naman po ay nakikinig dyan po ng gamit din po, dyan po kayo sa Visayas at Mindanao rather, at gamit niyo po ay transistor radio at saka PM radio, portable missionary radio. Nakukuha niyo naman po ang ating program mula po yan sa DYVS mula po sa Bacolod. At kung kayo po ay nakikinig gamit po ang Facebook live stream natin mula Aparri hanggang Jolo, kung maganda po ang inyong internet connection, definitely maganda po ang inyong reception. At doon sa ating mga kaagapay dyan po sa mga Lagera family, dyan po sa mga Aldan, nako, sila nagsasabi sa atin, maliwanag daw at naiintindihan nila. So salamat sa Panginoon doon. Ano, maraming marami pong salamat kasi dahil sa technology ay we are heard all over the world.
dahil po sa kabutihan ng Panginoon. Sabi nga, hindi tayo hinto until all have heard. So wag po kayong bibitaw, dalangin natin sa loob po ng 30 minutes, meron kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman, at syempre po encouragement para po tayo ay mag-thrive pa rin sa paglilingkod sa Panginoon. At huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company, member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center Ortigas. Araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin ha, Top 10 Unique Filipino Christmas Traditions. At sinulat to ni Carla Teng Westergaard. Tama ba? I hope I did not mispronounce her name. At nakakatuwa yun kasi she is based now in Auckland, New Zealand. So, lalo niyang nakikita yung uniqueness ng ating Filipino traditions, lalo na pagdating sa Christmas. So, sabi nga ganun, ang gusto nating mangyari, maaari na dapat naiipasa pa rin natin to sa ating mga anak at apo at huwag hayaang mawala na lang yung mga traditions na ito. So, nung Lunes, recap tayo ha, pinag-usapan natin dito na dito po sa Pinas, ang Pasko ay patungkol sa pag-celebrate ng kapanganakan ng Mesiyas, ang Panginoong Jesus. It's all about Jesus. Tayo din ang may pinakamahabang celebration ng Christmas dahil September pa lang, nagsisimula na ang mga taong maghanda para sa special day na ito. At tulad ng mga bansang nasakop din, tulad ng nasakop ng Spain at Portugal, meron ding mga simbang gabi bilang paghahanda ng ating puso sa pagdating ng Mesiyas. At nung Martes naman, pinagkwentuhan natin yung mga puto bumbong. Ay, napapangiti talaga ako at bibingka na makikita sa lahat ng mga churches na may simbang gabi. So pinag-usapan din natin ang parol. Ayan, na matatagpuan lang sa mga tahanan ng Pinoy dito sa ating bansa o kahit saang bansa man sila mapunta. Bilang paalala ng tala ng Bethlehem na nagturo sa Mesiyas. Kahapon naman, pinagkwentuhan natin na may sarili tayong mga pamaskong awit tulad ng Christmas in Our Hearts. At syempre, mahilig tayo sa caroling na ginagawa ng mga bata pagpasok ng December. So ano yung mga last three, di ba?
Ito, the vital role of ninong and ninang, ang mahalagang bahagi ng mga ninong at ninang. Kasi ang mga ninong at ninang o mga godparents, bida yan sa Kapaskuhan. Naghahanda sila ng mga aginaldo para sa kanilang mga inaanak. Maaring pera o regalo. Ang practice na ito ay nagsisimbolo ng pagmamahalan at kalinga na nagpapatatag ng relasyon sa pagitan ng mga ninong at ninang at ng kanilang mga inaanak. O ano pa? Siyempre, ang masarap na Noche Buena. Ang Noche Buena ay ginagawa din ng mga bansang nasakop ng Spain. Ito ay pinagdiriwang tuwing December 24. So, ang ibig sabihin ng Noche Buena ay magandang gabi. At ito ay pagsasalo ng pamilya pagkatapos ng Misa de Gallo para sa ating mga kapatid na Catholics. Ang event na to nakafocus sa family, kung saan ang mga relatives magsasama-sama upang kumain na matatapos yan mga hanggang hating gabi and beyond that. At ang mga pagkain ay depende sa rehiyon na kinabibilangan at kadalasan ito unique at masasarap na pagkain na nakareserba sa special na gabing ito. Sa Filipino context, ang handa ay binubuo ng lechon kung may budget ka, ham, fruit, or buko salad, queso de bola at yung mga traditional na bibingka at puto bumbong. Ang Noche Buena hindi lang simpleng hapunan, kundi isang masaya at family-centered na celebration na kadalasan may exchange gifts yan, pag-aawitan, may karaoke pa nga, na nagpapahayag ng sense of unity at goodwill. Ano pa? Christmas bonus and 13-month pay. Totoo yan. Ang Kapaskuhan ay panahon din kung saan ang mga manggagawa dito sa ating bansa makakatanggap ng Christmas bonus at 13-month pay. Ito ay cultural at legal dahil ang 13-month pay ay mandated ng Philippine Labor Law na established ni Presidente Ferdinand Marcos noong 1975. So ang primary objective nito ay matulungan ng mga Pinoy sa mga additional expenses sa Christmas season at ito ay nag-required na matanggap bago to December 24. So bilang mandato ng DOLE o Department of Labor and Employment. Sa kabilang dako naman, ang Christmas bonus ay hindi daw talaga legally required at discretion ng mga employers. Subalit, maraming company pa rin ang nagbibigay ng bonus bilang gesture ng goodwill at appreciation sa kanilang kasipagan at pagsisikap sa buong taon. Maaaring ito ay cash, gift check, o kahit regalo.
Alam nyo, kakaiba talaga ang pagdiriwang ng Kapaskuhan dito sa atin. At napakahalaga na maranasan pa rin ito ng ating mga anak at mga apo. Sa mga ninong at ninang, kung mga bata pa ang inyong inaanak, isama sa budget ang pagbibigay sa kanila. Huwag silang pagtaguan o pagtakbuhan, di ba? At sa mga inaanak naman, dapat ay laging mapagpasalamat magkano man o ano man ang ibinigay ng inyong ninong at ninang. So ang Noche Buena naman ay hindi kinakailangang bonggacious ang mga handa. Basta special at magkakasama ang pamilya, masaya na yon. Huwag lang kakalimutan, ito yung dapat na tradisyon na isingit sa Kapaskuhan, ang pagbabasa ng Bible story para maunawaan ang tunay na kahulugan ng Pasko. At sa mga Christmas bonus at 13-month pay, ayan, oo, extra blessing ito mula sa Panginoon. Subalit isulat ang mga priorities at huwag maging one-day millionaire na gastos dito at gastos doon. Maging good steward tayo ng mga pagpapalang ito para sa ating pamilya na mula rin sa Panginoon. So mga kaagapay, huwag padadala sa materialism o materialistic na pamamaraan ng pagdiriwang ng Kapaskuhan. Tandaan, si Jesus ang may birthday, hindi tayo. Kaya ang magandang tanong, ano ang regalo natin sa tunay na may birthday ngayong Pasko? Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen. Kapanganakan ni Jesus. <laughs> Kakaiba ang ating pagdiriwang. Ipasa sa mga anak at apo, kapanganakan ni Jesus ang puntos. Puto bumbong, parol, tala, Bethlehem, vital roles ng ninang at ninong, pagmamahal, relasyon. Noche Buena, magandang gabi, masasarap na handa, litson, family affairs, nagbubuklod-buklod, Christmas month, month day, may tulong sa mga Pinoy. Marami ang nagbibigay, kakaiba. Isama sa budget ang ibinibigay sa mga inaanak. <laughs> Bible story, napakahalaga. Hindi gastos dito, hindi gastos doon. Birthday ni Jesus ang ating isineselebrate. At napakaganda ang bagay na yan. Kailangan ang Biblia ay number one sa atin para lalo nating makilala ang Panginoong Jesus na sentro ng Christmas. Amen. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral at sa mga sandaling ito. Ano ang sinasabi ng dakilang Diyos Ama sa mga anghel? Ano nga po? Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo.
Sinabi naman niya tungkol sa mga angels, ginawa niya mga hangin ang mga angels at nagliliyab na apoy ang mga lingkod niya. Pero sinabi niya tungkol sa anak, walang katapusan ang paghahari mo, O Diyos. Mamumuno kang may katarungan sa iyong kaharian. Mahal mo ang matuwid, galit ka sa masama. Kaya ang Diyos mo ang pumili sa iyo at pinasasaya ka niya at binigyan ng karangalang higit pa sa natatanggap ng mga kasama mo. Sinabi pa niya, Panginoon, nang nagsimula ang lahat, ikaw ang nag-create ng mundo at ano pa. Mga kamay mo ang nag-create sa kalangitan, mananatili ka. Ngunit ang lahat ay mawawala at parang damit silang maluluma. Itutupi mo silang parang balabal at gaya ng damit mapapalitan mo sila. Pero ikaw hindi ka nagbabago at walang katapusan ang buhay mo. Amen, amen. Wow! Kailan, kahit kailan hindi sinabi ng Diyos kahit sa sino mang anghel, umupo ka dito sa kanan ko hanggang mapasuko ko ang kaaway ko. Tanging sa kanyang anak lamang. At dahil doon, ano ba ang mga angels? Mga espiritu silang nagsiserve sa Diyos. At pinadala ng Diyos para tularan silang mga, at tulungan silang mga maliligtas. Wow! Yung pala ang mission ng mga angels. Tulungan silang maliligtas. At ihatid ka kahit itulak yung sira mong sasakyan. <laughs> Amen. Salamat po, Panginoon, sa iyong pagdukhaw at pagre-rescue sa aming mga napapahamak. Kung kaya't wow, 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 grabe ang compassion niya sa ating lahat. Kaya't amen, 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 amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. Naalala na naman ni Daddy yung kombi eh.
<laughs> Oh, ay, grabe talaga, anak, yun.
<laughs> Opo, doon po sa mga, ayan yung isa pinaka-favorite ko yan. Alam ko sinama ko yan sa Gabay ni Tatay na libro noon eh, mga long, long time ago.
<laughs> Oo nga yata.
Pero totoo po yun ha, kasi gising ako noon, yung mga kapatid ko tulog. Kamakailan si Jonathan tumawag. Di ba Dad, natatandaan niyo po yun?
Aha.
Kamakailan, tumawag siya para ipakwento lang niya yung incident na yon kila Daddy.
Aha.
Tapos, ako'y gising kasi po nung panahon na yun kasi hinanap ko pa kasi nga umaandar po yung sasakyan namin.
Yung kombi galing sa Evangelistic Crusade. Pagkatapos po, hindi na nga po inaapakan ni Kuya John Atienza yung accelerator, yung gas.
Gasolina.
Umaandar po kami. Doon, yun ang talagang miracle doon. Hanggang makarating kami doon sa bahay. At doon,
At ang nakatataka, anak, yung red.
Apa, nagiging green.
Pag <laughs> tatlong beses yun.
Nagiging green lights po yan pag dumadaan kami. Kaya dire-diretso, dire-diretso talaga talaga. Tapos pagdating po doon sa bahay namin sa Karuhatan, saka siya huminto. Yun lang.
Yeah. At yun ang katapusan ng kombi na yun.
Sabi, talaga na, hindi na yun naayos.
Oo, hindi na.
Talaga. At least oh, sa huling bahagi ng buhay ko, <laughs> nakapaglingkod sa Panginoon.
Oo, nakapaglingkod. <laughs> Grabe, ano?
Opo.
Grabe.
Kasi nga po nung mga maliliit pa po kami, talaga pong dinadala kami ng tatay ko sa mga evangelistic crusade.
Ay kasi, as for me and my house, we will serve the Lord.
Opo. Kaya nga po ako, natutuwa po ako pag na, kagaya noon, napunta ako dun sa Unida, sa ano, Veleta. Tapos sinabi nila, alam niyo Beth, bata ka pa, pumupunta ka na dito. Yun nga po yung mga pieces of the puzzles ko, yung pinupuntahan sa Bocaue, yung pinuntahan sa Cavite. Slowly na, oh, oh, talaga.
In fact, doon tayo galing sa Cavite na meron tayong crusade doon.
Kaya nakakatuwa po yung ano, eh, yung paggawa ng Panginoon, alam nyo.
Amen.
Tapos yung protection ng Panginoon. Kaya pag nakikita nyo yan, kahit dun sa kwento ko dun sa buhay ng mami ko na may mga sundalong gusto siyang guluhin.
Yeah.
Nung dumaan siya dun sa, dinalupihan po yon sa New Tribes Mission. Natakot sila, nagimbal sila kasi may kasama daw po ang mami ko na matataas na mga mama na nung naglalakad sila dun sa damuhan.
<laughs> Amen.
Eh, hindi nila alam, si mami ko nag-iisa lang. Walang kamalay-malay si mami, di ba? So, yun yung mga karanasan na meron talagang anghel na tutulong sa atin.
Amen.
Sila yon. Kaya, dapat po din, kung may anghel, <laughs> kung may anghel, natural, meron yan.
May demonyo rin.
<laughs> Kaya, pag nabasa niyo po yung Screwtape Letters ni C.S.
<laughs>
Lewis, yun yun. <laughs> Makikita mo na, kung may naka-assign na anghel, yun yung logic niya eh. Kung may naka-assign na anghel sa'yo, may naka-assign din sa'yo, di ba?
Kasi nasa battle tayo, anak, sa pakikipaglaban, spiritual warfare.
Exactly. Exactly. Opo, eh lalo na ngayon, Dad, end times na, di ba?
Ay, nako!
Hanggang social media ginagamit.
Talaga. Yeah.
Grabe, no? Kaya nga po, much better, ang pinakamahalaga po is we seek the word of God and study it. Yun po yun.
Yeah. Kasi matutuwa tayo kasi tayo ang Diyos ang mananatili.
Basahin. Yes. Opo. At saka po yun yung ating assurance. Kung alam natin ang salita ng Diyos, hindi po tayo mawiwindang dun sa mga nangyayari sa ating kapaligiran.
Totoo.
Alam natin yung foundation ng ating pananampalataya Alam natin ang ending ng buong kwento na to. Pag binasa niyo yung Revelation, grabe, manghang-mangha ako sa patience ng Panginoon. Gaano kahaba ang pasensya ng Diyos sa tao?
Amen.
Dahil ang tao talagang harapan na sila na sumusuway sa Lord, ayaw nila sa Panginoon. Pero ganun pa rin yung haba ng pasensya ng Panginoon until the last time, yung huling-huli, yung end. Pero nung pinarusahan, wala nang sisihan kasi sila talaga yung tumakwil sa Panginoon.
Oo.
Sila talaga yung
Binigyan talaga ng Panginoon ng tamang panahon para bumalik sila.
Opo. Totoo po yun. So, salamat talaga sa Panginoon doon. Ano po, kaya tama po yun.
Amen.
Dapat tayo, sabing ganun, the angels are there to guide us, pero hindi sila to worship, ha. They're just there. Ang wino-worship pa rin natin ang Panginoon, hindi po yung mga anghel.
Correct.
Tandaan niyo po yan.
Hindi.
So, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, maraming marami pong salamat kasi napakabuti mo, O Lord. Napakadakila mo. At totoo yun, Panginoon. You have given us these angels around us to assist us, to help us. But most of all, you have given us the Holy Spirit to guide, to check, to rebuke us, Panginoon. You have given us the Holy Word, your Word, para basahin, mag-meditate, lumalim sa aming pagkakilala sa iyo, to know your promises, to know, Panginoon, kung ano yung mga conditions, lahat yun, Panginoon. Maraming marami pong salamat. Thank you, Lord, sa katotohanan ito. Panginoon, salamat po kasi totoo yun, hindi mo kami iniiwan, hindi mo kami pinababayaan, hindi mo kami nilalampasan.
Amen.
Patuloy ang kalinga mo sa amin every step of the way. Lord, today, salamat po sa aming mga kaibigan na today is the special day. Una po kay Kristen Joy Augustia, salamat po sa kanyang buhay. Ganun din po kay Pastor Ram Mercado, salamat po sa kanyang buhay. Dalangin ko patuloy na pagpapala sa kanyang ministry na ginagampanan. Ganun din, Lord, kay Jamie Bautista, yung aking pong pamangkin. Thank you, Lord, for her life and how you're using her. So I also pray for her parents and her whole family, si Nori at saka si Jel. Patuloy, Panginoon, na gamitin sila sa gawain mo sa MCF. Ganun din po si Gianna Cortez Pabalan. Maraming marami pong salamat, Panginoon. At totoo yun, Lord, ang Unida Church ng Noveleta, alam ko, Panginoon, na you are also blessing them at ang dalangin namin, patuloy, Panginoon, na direction for them. Now you're using them mightily. So Lord, marami pong salamat kasi ikaw po ang tunay na nakakaalam ng direction ng aming mga buhay. Basta kami po, Lord, manangan lamang sa iyo. Maraming marami pong salamat.
Panginoon, salamat po sa iyong pagdukhaw at pag-rescue sa aming mga napapahamak. Nagpapagaling ka sa iyong mga anak at tunay mong pinalalakas ang kanilang pananampalataya. Grabe po ang compassion ninyo sa amin, Lord. Kaya amen, amen. At alam namin, hindi kami lalampasan. Amen, amen.
So mga kaagapay, sa ating pagsunod sa Panginoon, alam niyo yung sa 2 Peter, totoo yun. God has given us everything pertaining to life and godliness. Yan, 2 Peter chapter 1.
Amen.
Basahin niyo yan. Ang linaw-linaw. Para po binigay na ng Panginoon ng lahat para po tayo maging matatag, sumunod sa Kanya. He has given us everything. So dapat sumusunod lang tayo doon. And that's a choice we have to make. Choice po talaga natin yan. So ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po natin si Kuya Benji Masura at ang ating pong mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Broadtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain kayo ng Panginoon todo-todo talaga. At si Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Amen. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.